So ayan, may gawa ulit tayo. Itong project na to para sa isang taong napakabuti, mabuting kaibigan. Handa kang tulungan pag ikaw ay nangailangan. So, happy, happy birthday sa'yo, Gladys. Sana hindi ka magbago. At sana'y marami ka pang matulungan tao. Siyempre alam ko, i-bless ka ni Lord dahil sa mga ginagawa mo. So, ito sana magustuhan mo. Munting regalo lang ito. Pero galing sa puso, isang pasasalamat para sa nagawa mong kabutihan para sa akin. Salamat. So ayan, same procedure po yan. Nag-sketch, kinating, then pininturahan. Pagkatapos pinturahan, idinikit sa isang styroboard ulit. And then cutting ulit para magkaroon ng lining. So napansin nyo, kulay yellow yung pinagdikitan ko kasi gusto kong lining niya is yellow. Ayan, kinakatkat ko pa siya. Sa mga gustong magpagawa pala, yan, P M nyo lang po ako. Nandito lang naman ako, inaantay kayo eh.
有人。
Yan, sulat, papasukin, ah, para lang kumita. Basta marangal, sige lang. So, sa mga gustong magpagawa dyan, P M lang. Di na ako busy ngayon. Mga gustong magpatattoo din, magtatattoo din po ako.
Wow.
Basta wag lang po kayo mahiyang mag-P M. So ayan, tapos na po siya. So again, maraming salamat sa'yo, Gladys. Naway magustuhan mo tong munting regalo ko para sa'yo. Happy birthday. Maraming maraming salamat. Nawa hindi ka makalimot at pagpatuloy mo lang yan ginagawa mong kabutihan para sa iyong kaibigan, sa, sa mga tao, sa mga kamag-anak. Alam ko, mabuti kang tao, kaya ituloy-tuloy mo lang yan ginagawa mong kabutihan. At mas lalo ka pang i-bless ni Lord. Sigurado yan. Yan, kung nagustuhan niyo po ang aking mga ginagawa, pwede ko po kayong gawan. P M lang po. Libre lang po mag-inquire, huwag po kayong mahiya. Nagtatattoo din po ako. Salamat!